Ayan po ang ating Top ten Most Outstanding Fisherfolk ng Navotas para sa taong twenty twenty-four. Congratulations po! Ako po ay saludo sa inyong lahat. Para po sa akin, ang mga mangingisdang nakapasok sa top ten list, sila ang most outstanding na mga fisherfolk ng Navotas. Pero maski wala sa top ten, basta mangingisda ay mga outstanding na mamamayan pa din. Dahil ako po'y anak at apo ng mangingisda, hindi ko po ipinagkakailang sadyang malapit sa aking puso ang fisherfolk community. Lagyan po natin ng resibo. Tayo po'y nagsulong ng mga panukalang batas para mapaginhawa ang buhay at paghahanap buhay ng mga minamahal nating mangingisda. Hindi lang dito sa Navotas, kundi sa buong Pilipinas. Isa po dito ang House Bill zero six seven one six. Ito po ay para masiguro na ang mga pabahay ng ating mga fisherfolk ay hindi malayo sa kanilang pinagtatrabahuhan o pinangingisdaan. Ang House Bill zero one eight zero three, an act providing fuel subsidy for municipal fisherfolk naman po ay naglalayong magbigay ng one thousand pesos na gas subsidy sa mga kwalipikadong mangingisda. Naway, ma-approve po ang mga panukalang batas natin na magpapaangat sa buhay at magpapagaan sa paghahanap buhay ng mga mangingisdang Pilipino.